Panahon ni Digong, natural na hindi talaga uusad etong kaso na ito ni Barayuga. Barayuga murder case. Sa huling 4 na taon nga daw, inupuan ang kasong ito at pinaasa lang ang buong pamilya na may ginagawa sila ukol nga dito sa investigasyon or sa kasong to sa loob ng 4 na taon na. At this point, it is very difficult to trust and put our hopes, sabi ng pamilya Barayuga sa isang formal statement. Kaya lang kasi sinigurado ng Quadcom dyan sa Kongreso na hinding-hindi nila tatantanan etong kasong ito. Pursigido po sila at noong nakaraan nga, pinuri pa sila ng mga mista netong si Barayuga sa kanilang investigasyon na ginagawa. Maganda yan. Magandang panimula. Naalala ko tuloy yung sinabi ng isang kongresista na hindi na daw sila kayang takutin ni Digong. Hindi na daw sila magpapatakot kay Sara Duterte. Ay, totoo nga palang tinatakot, ano. So, kaya ayan, yung mga ganyang kaso na nakikita natin na may kaugnayan sa dating presidente, sigurado talagang hindi yan uusad nung nasa pwesto pa yung lokong yan. Ganun na lang. Talagang hindi po yan uusad. So ngayon, malakas na ang loob na itong mga kongresista. Alam din nila sa sarili nila na mas marami sila na pabor nga sa or na ipagpatuloy at buksang muli itong investigasyon na ito. Siguro rin alam yan ng mga Duterte, nawawalan na sila halos ng kakampi dyan sa Kongreso. Hindi dahil itong mga ito ay kumampi na sa nasa Malacanang, normal naman na matatawag yun. Ano ho, talagang minsan ay ganun ang buhay. Ika nga, ang buhay ay parang gulong. Okay? Bilog daw ang mundo. Ganun eh. Pero yun nga, pag hindi ka sumabay nga daw sa pag-ikot ng gulong, ay talagang maiipit ka. So dapat makisabay ka. Pero sana hindi sa lahat ng pagkakataon dahil hindi pwedeng tayo na lang ay maging sunod-sunuran. Ano ho? Pero tama ang ginagawa sa ngayon ng Quadcom. Sabi ni Representative Barbers sa Barayuga family murder case, di namin ito tatantanan. Yan po ang kanyang ipinangako at dapat lang talagang maparusahan ang mga taong nasa likod ng pagpaslang. Malakas na rin po ang loob ng mga testigo na lumantad dahil alam nila na sila ay magiging protektado at safe. Lalo-lalo na po, siyempre, yung talagang direct na mga witnesses, ano ho, matindi. Hindi na natin babanggitin yung kanilang mga pangalan, pero yun nga yun, ano ho, itinuro, may mga itinuturo na kung sino talaga ang pasimuno, kung sino ang mastermind, at kaninong grupo na meron kuno ngang death squad ang gumawa na itong karumal-dumal na pagpatay kay Barayuga. Ano kasi yan eh, usapin talaga yan ng sagabal ka sa mga kabulastugan ng grupo nila. Kaya dapat ka lang mabura. Minsan ang mga taong tumutupad sa kanilang tungkulin at nagtatrabaho ng tama. Yun pa ang pinag-iinitan. Natural lamang, sabihin na natin, na pag-initan ng mga taong kabulastugan naman ang intensyon para sa ating bansa. Sa huling 4 na taon, ha? So nagdusa ang family na ito. Dahil kung titignan niyo po, abay napakahirap tanggapin ng isang family na mawala ang kapamilya na napakabuti naman at naglilingkod talaga ng tunay at totoo sa ating bansa. May totoong pagmamahal sa ating mga kababayan din. Good luck!